What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang uh, umaga po. Kami po ay nandito sa ano, sa kay Lola po at hihingi po kami ng hardin. Yung bang mga ano ang tawag doon, doon?
Yan, magandang umaga po. Yung mga kulay violet pambilog, ano tawag?
Oo, na, makikita po ninyo hydrangea.
Yung hydrangea.
At namiss ko din po ang bahay ni Lola. Yan, si Kautol po ang kasama natin, tol.
Uy, magandang umaga po.
Yan, ito po ay ano, labahan po namin dati. Tsaka po nila Lola nung kami nakatira pa dito. Yan, mga kaisan, oh. Yan. Dito po kami naglalaba. Are, nakahanay pa yung mga bato, oh.
Anay. May naglalaba pa?
Kay, oh, si Tiyo. Naglalaba pa po, yan. Dito po hanay-hanay dati yung magkakapatid ni Tiya. Ay nasa bayan na po halos lahat ngayon. Wala na po tumira sa bukid.
May nagkasabon pa?
Yan.
May mga puti pa?
Nahamba ang pamipi, kumuha ko tayo ng pambugbog, pangyabog. Pamipi po ang tawag sa amin. Wala ba? Ay, ayun!
Wala.
Utol, kuha mo nga.
Ayun.
Inihahagis yan eh, dahil ano, pag nabaha po yung naaanod.
Ah, ano?
Ay, maka, marami makaka-relate. Are, pama, ah, pamipi po ang tawag sa amin. Are, malatubig pa man din. Di ka na rin. Pipipiin nyo po ang damit. Tapos, dito na po ang hawhaw. Yan.
Yun eh.
Galing pong bundok na ilog. Wala na pong palapalanggana. Yan.
Malatubig ano?
Oo. Diyan na. Ang daan naman dati utol do sa baybay tabing iyon. Yan, ara naman po ay ano, puno po ng mahogani. Ang bahay po ni Lola nasa gitna po. Yan. Paikot po niya ng manggustanan. Yan. Yan po ay puro mahogani. Hanggang doon sa kabila. Si Masitas yun ano ito eh. Yan. Pinakambakod po yung mahogani. Pwede na natin ibakod sa atin ano ito eh. Ganito ano. Ano tol?
Ito daw ay lason.
Ha?
Lason.
Ang ano?
Ito.
Sa
Ay, meron ako nakakita ng ganun. Ako ko lang.
namamatay yung ating mga akasya.
Ayun, ayun.
Sabi nga daw. Yan, mga kaisan.
Aliw, aliwa ka na ano?
Oo.
Kalay malayo.
Malayo laang po ito. Pero, utoy, nandyan ang bypass.
Hmm.
Ayan na, nandyan na.
Mas tabi yan eh.
Ari po yung kalsada niyang kabila. Kaya lang po hindi po kami nadaan doon. Gawa ng mas gusto pa namin lakad. Abot na rin po ito ng sasakyan. Diyan sa kabila naman po ang daan.
Mapapanood dito ni Lula.
Oo.
Yan, inanang sibing. Adin ni kami. Pagkalayo. Mapapanood din ito ng mga ano, meron tayo <laughs> ano, mga nanligaw sa tiyahin ba natin dati.
Oo.
Napapanood daw nila. Sa Amerika yan, hello po. Nilimutan ko na ang pangalan eh. Dito daw sila nabisita sa ating mga tiyahin nung araw.
Ang araw.
Oo. Ay namimiss daw nila itong lugar na ito.
Ano ba, alas ang lamig. Dahil buli.
Yan. Kasi tanim pa po ng Dalula dati. Yung mga yan. Kaya lang eh, si Lolo po ay ilang taon kaya namatay yun?
Ay, bata pa ako.
Mga seventy.
Baka.
Pagkagaling po maggitara.
Ano yung tiyo? Pare ko wala ay.
Wala. Woo! Tiyo!
Walang tao.
Tiya!
Ano yun? May aso.
Yan po ang bahay ni Lula. Dati po yan mga kainsan, ito po ay parang na parang hanggang dyan sa dulo. Kumbaga po ba'y parang. Pero ang natira na po dito ay yung aking tiyuhin, Kuya Dayo po. Ay naay po, ay, pagkakadami pang halaman ni, ni Inana. Narinig pa yung, na, ito yung mga sinaunang halaman, hydrangea. Ito yung mga maganda rin kaya, utoy na rin. Ay, may mangustan pa utoy oh.
Ang dami sa taas.
Oh, may bunga pa oh. Yan utoy.
Ang dami.
Ba't nahuli ari?
Awan.
Yan po, mangustan oh.
Walang tao. Ang dami mong gusto niyo.
Baka natin si Kuya Dayo. Antayin natin si Tito Dayo. Pagka tayo pang bunga ng mangustan oh. Yan. May bunga pang pailan-ilan. Utoy, sungkit ka nga. Ayun tuloy yun oh. Yun. Ayun pa utol, ayun pa oh, utol. Yung sa kabila, yun.
Saan?
Ang laki.
Saan ba?
Yan.
Ano ba?
Oo. Yan. Ah, mangustan po. Mangustan ni Lula. Ah, nadamay pa. Oh, utol, hati.
Ah, hindi, meron pa din yun. Dahil pa.
Wala ang tiyo.
Wala.
Mamaya po, antayin namin ang tiyo. Mangustan po mga kaisan. Ah, marami pa sa taas. Aba. Hmm.
Nahuli ito.
Ah, laki na rin. Lumon na lumon.
Mm-mm. Papakita ko muna ito sa kanila yung mga hardin.
Oo.
Ang bahay po ng dating lula ko, up and down po yan. Nung araw.
Ako tinamaan ko na rin.
Are po oh. Mga, ah, dito kami biro natambay dati utoy. Nagigitara ang lulo ko, nakakamiss din. Ay pinababa na po at binagyo po ata ito. Ito po yung mga hardin ng lula ko. Ayun, ito oh. Ito mga kaisam. Ayan. Ito po ang hihingi ako. Hmm. Mga pasimilyahan laang po naman. Nagpaalam na naman po tayo. Ayan po. Oh. Nagpaalam na po tayo kay Lula. Ito mga kaisan oh. Hydrangea. Ito po ang mga tanim nating mga binibili po ba ni Missus? Ay sabi ko sige, marami doon kay Lula ay hihingi tayo ng ilan. Ayan po. Comment kayo mga kainsan kung anong tawag sa inyong lugar. Pero sa abroad po ay hydrangea nung kami po ay pang dekorasyon namin sa cake. Ayan po, puro sinauna pa po yung tanim. Sinaunang tanim ni Lula. Hmm. Tsaka ito oh. Mga sinaunang hardin. Oh, maganda rin ari oh. Gumamela. Hydrangea. Hmm. Oh, Blackie. Ano, kumusta? Hmm, dali. Ito naman po yung iluhan dati oh. Dito po dati kami nailo ng tubo. Alam niyo mga kaisan, ng tubo at saka po anong tawag nito? Tubo at saka pandan. Ayan, dito po inaano ng aking lulo. Yun to, ah, naka, namimiss ko yung lulo ko eh. Ito po, tubo, sinasangat po dito. Tapos, dito po napunta ang katas. Dito po sinasahudan ng timba. Hmm, ginaganon lang po. Wala tayong, may ako, kung may tubuhan pa dito si Lulo. Doon po dati ang lawak ng ano po. Doon sa kabila.
Hmm, ano po eh.
Taniman po ng tubo.
Sa ito, lapitit lagi ng ano ah. Hmm. Koi fish. <laughs> Oo.
Oo.
Pinapadala nga ito, pinapadala sa atin.
Aba, kaya naman po kayo. Ito.
Ang bigat. Sabi nag-comment ay,
Aba, kaya naman po pagdadala. Pinapadala nga po ni Lula yung ano din, yung ang tawag na, yung galong.
aba.
Naandun po, sinaunang galong. Ay, mga minsan na, ang bigat po.
Ay, masino sa loob.
Oo, yun nariyan. Yung parang may naan, naangat sa gabi.
Hmm.
<laughs> Ito naman, otoy, kung alam nila, bayuhan ng palay nung araw.
Oh.
Inaano po, ay wala na ngayon.
Malaki ano.
Ito po yung pag, bay, kubra. Naanay na, oh.
Sayang.
Oh.
So, yung.
Sayang.
Mm. Pwedeng restore din yan ano, pero... Oh, Blackie. Hindi nyo na inabot na nagtutubo si Lolo ano.
Hindi na.
Kami ang umabot, kami mga bata ay. Dito po. Yan. Ah, pagkasipag din po. Oh.
Talaga ito eh.
Pakadami din yung pula oh.
Noon yung mangga dyan dalawa. Ano, nasa na? Hanggang.
Meron pa ba dyan kumun? Tato, tingnan natin yung kumun.
Ayun. Kumon.
Ay, pasintabi po sa kumakain. Ay, wari kay kumun pa rin hanggang ngayon.
Ay, dyan ako dati abot pa yan.
Ano?
Hmm.
Yung po bang nalagapak pag kina-C R?
Pag-ong.
Doon naman ang mga kapinsanin ko.
Ay, wala na yung ano, wala na dumingin masyado dyan.
Diyan sa kabila po.
Yun.
Ano yun?
<laughs> Wala ko yung oras.
Ay, naipay ito yung bayabasan natin. Oh. Yan. May bunga kaya.
Wala.
Ari po ay puno po yan ng makupa. Yan.
Walang bunga, ano.
Kung alam niyo po ang makupa, diyan kami dati naakit ng mga bata pa kami. Ito. Ito ang kumun.
Ah, wala na ngayon dyan.
Eh.
Hindi, wala na yung nadumi ano.
Yan. Tia Edisa. Ayan. Mapapanood dito ni Tia. Nasa Laguna po ay. Yan. Ito po ang C R. Sa bundok.
Kumon.
Para may C R din si Lolo doon na Ilidoro.
Meron.
Hmm. Ito po ay ano.
Ah, buhay dati.
Sisilipin pa ba na? Buhay pa. Ay no, wag ko nang silipin. Baka makakita po kayo ng atisa ay. <laughs>
Ah, pagkababa utol na. Tingnan mo.
Ay, oh, matagal na. Ay, wag na. Matagal na ay.
Ari yun. Ari.
Oo, oh, pakikipikalawa na yan. Hayaan mo na, utol. Doon naman ang bahay ni Tia Mili.
Pakabila.
Kapatid po ni tatay na panganay. Kay Tia Mili utol na dun.
Oh.
Buhay pa ba?
Patay na. Ay, <laughs> yung buhay yung ano.
Patay na ba? <laughs> Patay na ba? Sino ka? Buhay pa yun si Tia ba?
Buhay. Patay na.
Y- yung bahay ba?
Wala na, wala na yung bahay.
Wala na ba?
Wala na.
Tara daw.
Wala na.
Namiss ko po ang bahay ni ano ay. Namiss ko po ang bahay ni si Tio Jimmy. Jimmy ang patay na, asawa ni Tia.
Buhay pa. Wala na utol dyan.
Dito kami dati, dati po, uso po ba sa inyo mga kainsan yung ano? Yung inihahabilin pag may sakit ang bata. Di ba dati uso ano?
Oo. Oh.
Ngayon na hindi na ata.
Wala nang bahay dyan.
Eh, wala na ba?
Napuntahan ko na dyan eh. Minsan, wala na. Wala na.
Dito po kami dati natira din, na ano din, napasyal ba kay Tia.
Nasilay.
Kina Ate Janet, yan, kina Kuya Daniel, are. Kuya Joel. Ay, wala na.
Wala na yan. Diyan, sa gitna, sa may bayabas.
Pagkasaya-saya po dito nung araw. Utoy, nandito ang kalsada sa kabila.
Oo. Oh.
Nandiyan na po.
Wala na. Diyan, sa may bayabas yun na.
Ay, are yung bayabasan pa rin dati.
Ay sayang ano. Wala na.
Yan, yan. Yan, yung bahay yan, yung may...
Ari nga. Ari po ang bahay ng aming tiyahin. Nakakamiss din. Ay, may atisa utoy. O, dali ka. Alam mo yung atisa, utol?
May sarili na.
Oo nga.
Ingat lang at baka makapalag ako. Yung pala simentado, ano?
Simentado ito. Utol, atisa. Yan.
Ah, hilaw pa.
Ang bahay po ng tiyahin namin.
Pumili.
Malaki din pala, ano?
Yung pala may hampa.
Ha?
Meron pala tiris, eh.
Sa bayan na po natira ngayon.
May tiris.
Oh, may tiris dati. Bagabang ka na, ah.
Oo, nasa ako, lagayan ng ano.
Dito kami nadaan ito eh. Na, ay, dito yung kalsadang ito ito eh. Oh. Papunta dun.
Uy, punta.
Galing sa eskwelahan, dito kami.
Ah, pagkaramdaman ko.
Lula, makikiinom nga po. At doon po ang bahay namin sa kabila. Nakakamiss din. Wala, may bahay naman po si Lula sa bayan. Kaya, hindi na rin ito na ano.
Pagkaramdaman ko. Itong batong ito.
Utol, mangustan, merienda muna tayo. Mga kaisan, may merienda lang po ng mangustin. Maganda rin ba ito? Utol, pako-pako. Kaya ito, ano pong halaman ito? Para po bang pakpak ng paru-paro? Hmm. Mga kaisan, mangustan po. Merienda.
Ayun, ayun, oh.
Ayo, ayo, ayo.
Madalang na ay.
Papunta po naman kami sa bahay ni Tia Puring, kapatid po ni Nanay. Sa labak po naman ito. Labak pa.
Ah. Mm, help. Pa, oh.
Umun. Walang Dambuhala ito ah.
Usa.
Apakalaki. Mga tanim po ni Lolo.
Bismillah.
Mm, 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 mm.
Eh, kaya meron pa din. Ano? Anong ano, ayos?
Pagkatamis po. Mm.
Alumon, oh. Mm.
Mm. Tamis.
Tamis utol ako. Madalang. Hmm.
Marami po nito sa mga tabing dumaka ah. Tabing ilog. Ito. Ewan ko anong hardin ito. Hardin kaya ito? Baka. Ay, naputol pa. <laughs> Sorry po, naputol. Ay, baka tutubo, utol. Baka tutubo ito, ba't naputol? Tanim ko kaya sa bahay. Naputol na eh. Para siyang hardin, ang dami sa tabing dumaka ah. Hardin nga siguro, ayun po. Parang orchids. Tatanim ko na po ito, naputol eh. May ugat pati oh.
Ang ang tunaw.
Nakita po ni Utol. Ano yun?
Oo.
Ay baka hardin yan. Hardin pa ni Lula.
Ba, maganda utol. No?
Ano kaya? Hindi kaya masukal?
Ito ba namin nila? Maganda utol. No?
Ano kaya yan? Para banda ko ng ano sa ano tawag din sa anong bansa yun? Canada.
Oo.
Hardin kaya ito?
Para mabulo utol.
Hindi.
Yung katawan, tingnan mo yung katawan.
Hardin nga.
Baka napalagay na di yan.
Wag na. Parang asukal ay. Magdala ka ng maliit din.
May maliit ba?
Para memories ano lang kumbaga eh. Yan utol ari oh.
Mabuhay kaya ano?
Tanim pala siguro ito ni Lula. Hmm. Maigi rin. Paminhian. Mga sinaunang hardin na yan ay. Sa labak lang po ng bahay ni Lula. Siguro hardin yan.
Hmm.
Ari po yung bahay ni Tio Lito. Hindi mo na inabot ano.
Ay, hindi.
Ito yung dati kaparangan kaparangan hanggang diyan. Utol, hayo, tara. Dito po kami nagbabarila noon. Ay talagang ang baril namin ay yung ano, yung bang tuod ng ano utol. Yung palapa ng niyog at saka tuod ng mga madre kakao.
Oo.
Natambling din naman ay nang matuod na sa tumbong. Apagkasakit. Dito. Yan. Dito kami dati nagbabarila noon. Yan, bumisita na rin po kami dito sa bahay po ni Tia, kapatid po ni Nanay, kapitbahay po ni Nalula. Hmm. Baka tayong bulaklak oh. Marami na rin po tayong tanim na ganyan. Kaya hindi na po tayo humingi. Po siya, ang ganda na po.
Arjun
Wala kahit ano.
Hmm, sino bang kasama si Hadong Hulba?
Si Dong Hula. Oo.
Hmm, sino kaya yun?
Ah, <laughs> kami nasigaw kanina ah.
Hindi mo kayo nakilala.
Sabi ko sa kasi ko hindi, kinadito lang yun.
Ah, hindi, ako tingin ako sa tubig.
Oo ba nakatira, kuya ngayon?
Ha?
Doon ka nakatira.
Naroon. Ay ako naman eh. Kaya hindi ko kayo siguro pansin. Ako nagkabit ng Bartolina.
Ah, saan ang bahay mo ba kuya?
Ha?
Doon ba?
Nandito ng baboy.
Ah, doon na ba? Sa kabilang yun.
Hmm.
Yung mismo.
Utoy, tinatanong mo yung pala'y doon na.
Kunin ninyo ito yung mga gulay na yan. Magaling yan.
Ari ba?
Oo. Kunin ninyo, eh, tanim pa ninyo.
Wala ka kuya binhi noon.
Ay, makakabini ba ka dyan?
Di ba kami ni Kuya? Gawa ng sariwa pa.
Hmm.
Ari ko D K oh.
Ay, siya kaya sa... Tama na kami dito.
Mga kaisan, anong tawag ninyo na rin? Kuya, ano nga ba pangalan rin? Si Batsi?
Ay, kaba yata yan.
Kabay ano?
Tama ito ah.
Ah, inilimutan ko na ang pangalan. Mga kaisan, comment nga kayo kung anong tawag sa inyo na rin. Ari po oh.
Wala kayo.
Lalaho ko po sa tinuto.
Wala po, Bastiya. Bastiya ngayon.
Yan. Kuya, ako'y bibi bibigyan mo pag may buminhi ha.
Gawa ng
Hmm.
maputi ng buhok.
May edad na. Ay,
Ay pupuntahan.
Ay, ari, binhi na po. Oh, ari oh.
Ay, nang siya.
ha?
Bibinhiin na po.
Baka may picture pa daw ako sa kanya eh.
Baka nga. Abay, paliit na taga.
Ay, nakita ko pa.
Lalaho ko po sa tinuto.
Apakatagal ko nun.
Pag may binhi kuya ha.
Ari, ari, oo. Pag meron.
Wala na kaming binhing ganito. Ma masarap kuya ay sa tinuto.
Ay, masarap yan. Oo, ang nakuha niya si Nante, si Katumay.
Oo.
Ay, ako tama.
Ah, ay bakit?
Yung marami pa doon ay, ayun oh.
Sino nagtanim nito?
Si inay, ay tanim pa ni inay.
Ay, di pa katagal-tagal na.
Kaya tagal na. Yung kunin na ninyo yun. Oh.
Ay, tiya po rin. Kumuha na kami na rin.
Mm-hmm.
Tati, paparin na kami kuya ha. Ha? Kuya, ha?
Aba, kakate.
Ah, nasamid ka na.
Hindi, nakate.
Oo. Taparin na ha. Oh, thank you.
Salamat po sa inyo.
Oo. Dinala ko na rin harding iba. Mga minsan kami bibisita ulit diyan. Doon kami dadaan sa kabila, nakatricycle na kami. Siya nga.